Magandang araw mga Lods. Ngayon pala ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng hinges o cylindrical sa gate ng maayos at hindi sumasabit. So tara! Una, magputol muna tayo ng angle bar na twenty-five by twenty-five millimeters or one inch by one inch na sakto lang ang kapal. Putulin natin ito sa thirty-five millimeters. Pagkatapos, sumukat pala tayo ng fifteen centimeters mula sa gilid, kabilaan. Dahil dyan natin isisentro ang ating angle bar na gagawin nating sapin sa ating hinges. Tingnan nyo palang maigi mga Lods kung paano ko nilagay ang mga angle bar. Kung ano yung nandito sa kanan, kung nasa dulo siya, yung nandun sa kabila ay nasa dulo rin. Bale, parang salungat sila. Full weld na pala natin ito. Bale, ang method ko sa pag-welding ay spot-spot lang dahil manipis ang tubular. At ito pala yung posisyon ng paglalagay ng angle bar. Yan, kabilaan yan. Tingnan nyo lang maigi. So, napansin nyo na dalawa lang ang ating ilalagay na hinges. Kasi yung iba, tinatatlo yan. Pero para sa akin, okay na yung dalawa dahil matibay naman at maayos naman ang ating pagkakabit. Huwag pala kalimutang sukatin mga Lods kung parehas yung sukat sa magkabilaang dulo. Kung okay na ang sukat, maglagay tayo ng stopper, gumamit lang tayo ng tubular na pinagputulan natin. Ang purpose pala nito mga Lods ay para hindi na gumalaw o mawala ang sukat kapag ikinabit na natin ang hinges. Ayan, kabilaan yung nilagay natin dyan. Yan o. At eto, pwede na nating ikabit ang ating hinges. Gumamit pala ako dito ng hinges na three port o cylindrical. Sa pagkakabit, isentro lang natin ang ating hinges at i-spot lang muna natin ito. Ito na ang pinakamahalaga sa lahat. Kapag naikabit na, gumamit tayo ng bara para makasigurado tayo na tuwid o diretso ang mga hinges sa bawat isa. Dahil kung hindi tuwid ang mga hinges sa bawat isa, yan ang magiging dahilan ng, ng pagiging matigas kapag pinihit mo ito at madaling pagkasira ng inyong mga hinges. Pagkatapos, pwede na nating tanggalin ang stopper.
At pwede na nating subukan kung matigas ba o malambot kapag pinihit natin. So ayan, okay naman, malambot. At swabing-swabe kapag pinihit. Katapos, pwede na nating i-full weld. Ganyan lang pala ako mag-full weld mga lods. Pitik-pitik lang. Portable lang kasi ang gamit natin at inalagaan natin baka hindi kayanin ng wire o baka makasunog tayo. So ayan mga lods, tapos na nating ikabit ang hinges. Maraming salamat sa pagtsatsagang panonood at baka pwede namang makahingi ng like at subscribe dyan. Salamat!